PNP-HPG nilinaw na matagal nang ipinatutupad o pinapatupad ang mahigit o mahigpit na pag-iinspeksyon sa mga pumapasok na sasakyan sa Kampo Crame. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Angel Garcia.
RMN Live Report.
Ipinaliwanag ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang mga ulat na nagsasabing lahat ng sasakyang pumapasok sa Kampo Crame ay iniinspeksyon dahil umano sa isang SUV na dawit sa kasong kidnapping. Ayon sa HPG, matagal ng bahagi ng kanilang regular na tungkulin ang inspeksyon ng mga sasakyan alinsunod sa security protocol ng PNP upang matiyak ang kaligtasan ng mga tauhan, pasilidad at mga bumibisita sa kampo. Ipinaliwanag pa ng HPG na mga inspeksyon ay alinsunod sa opisyal na pulisiya ng Pambansang Pulisya sa seguridad na nagtatakda ng access control, vehicle registration, identification system at iba pang hakbang para maiwasan ang panloob at panlabas na banta. Idinagdag pa ng HPG ang kanilang mandato sa vehicle control at access management ay tuloy-tuloy at hindi natatali sa isang insidente lamang kung saan bahagi nito ang pagpapatupad ng batas trapiko, pagpigil sa paggamit ng sasakyan sa anumang uri ng krimen. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, Tatak RMN.